Ah, magandang araw guys at welcome back ah, dito sa ating channel. At uh, tapos na yung ginugunita nating uh, Kwaresma. Okay, taon-taon. Okay, kakatapos lang at ito ngayon. Ah, balik ulit tayo dito sa ating ah, kunwari opisina. <laughs> Okay, at dito pasilip, pinapasilip ko lang itong ginagawa ko ngayon. Uh, itong uh, bandang huli ng mga gawain pagpatapos na yung isang incubator unit na pinapagawa sa atin. Dito sa wiring at yung ilang finishing touches ay ipapasilip natin dito sa video na ito. So sa mga napadaan lang sa ating channel, please like and subscribe at mag-share na rin para sa ikalalago ng ating channel na ito. Okay? Kung may ads, kung hindi kayo tinatamad na panoorin yung ads, para naman sa uh, ikaw unlad para sa ekonomiya ng ating uh, ekonomiya ng ating bansa. Charot. <laughs> Bali, yung gamit natin dito guys na uh, timer para sa ating egg turner ay isang P L C delay timer module. Ayan. Ito yung ginagamit nga natin sa ngayon kasi iba-iba yung ginagamit nating uh, <clears throat> uh, egg turner timer kasi nga depende yun sa budget. So gagawin natin kung medyo mababang presyo, ganito. Okay, ito yung uh, type ng wiring na medyo mababa. Makukuha sa medyo uh, mababa ang presyo pagdating sa wiring niya gamit ang timer na to. At dito nga guys, meron tayong uh, power adapter para i-power up natin itong ating uh, delay timer module. Yan, merong D C positive saka D C negative. Hanapin lang natin yung pula at saka yung itim dito sa uh, cord ng ating <clears throat> uh, power adapter.
Kasi twelve volts ito. Kaya dapat gumamit tayo ng uh, adapter na may output na D C, D C voltage. Kasi sa A C tayo galing, para ma-power up natin to, kailangan natin ng adapter na maglalabas ng twelve volts. Ayan.
Uh, dito guys, dumating na nga yung ating uh, parcel. Kakarating lang habang ginagawa ko tong video na to. Kaya sinabay ko ng buksan para mailagay sa loob ng swing ng egg turner ng ating incubator setter. Ito siya.
Itong nakikita natin yung sa video ay uh, fifty-four egger yan guys. Bale fifty-four na eggs ang kasya dito sa ganitong tray na ating ginamit ngayon dito sa ating video, na siyang uh, kasya dito naman sa size na ginawa natin na swing frame. Uh, nga pala guys, sa gustong uh, malaman yung sukat at kung paano install yung ganitong uh, swing frame, yung ganitong pagkakadesign, maaari nyong tingnan dito sa ating YouTube channel. May in-upload ako mga isang taon na siguro nakakalipas. Pwede ninyong makita doon kung paano ko ginawa yung ganitong swing frame. At sa mga bagong nagawi lang sa ating channel, please like and subscribe para uh, mas makapag-share pa tayo ng mas maraming video patungkol sa mga uh, ganito, ganitong mga content. Okay guys. Uh, ngayon naman, <clears throat> gumagawa ko dito ng uh, D I Y lock para sa ibabang bahagi ng uh, pinto ng incubator na separate hatcher. Okay. Meron na tayong uh, binili na ready-made na uh, barrel bolt, pero kailangan niya talaga ng improvise na uh, magiging ano niya, uh, kapares na lock para uh, mas maganda yung pagkakasara, hindi siya talaga uh, tumutuklap-tuklap.